Dulom di sa amon. Luto tayo ng ano, itlog saka tuyo. Ito may uga tayo, tuko-tuko kag sapsap, ah. Oh. Tatlong bilog, ah. Kaya kung isa mo. Ano to, bilis na maluto ito. Ito na, luto na niya. Ito itlog, ah. Wala na, ano, ah. Para arte-arte, ah. Ano to, lo? Diretsuhan, ah. Dalawang piraso lang, saka partneran natin ng uga. Ay, mga tol, oh. Ang baho, ano ta, mo ta kalo-kalo. Kalo-kalo, sinangag na sa Tagalog. Mga tol, luto na niya. Sigay lang daw. Ito tong bawang kag sibuyas, ah. Mga tol, oh. Ang baho, ah. Mga tol, oh. Pakagingon ta gamay, ah. Ini sa itlog kag sa ano, ari uga, tuko-tuko kag sapsap. Ari na aton kalo-kalo, mga idol, oh. May ano ta itlog. Sapsap kag tuko-tuko, ah. Te, ano pag ginaulat sini sang katumbal? Ara aton sinamak, oh. Nan. Partner gid di, oh. Te, kaon ta. Nyapon ta, nyapon ta. Lord, salamat sa biyaya na pinagkaloob mo sa akin. Sana bigyan mo ito ng basbas sa ngalan ng Panginoon. Amen. Kain po tayo, mga idol. Ito, may bahaw tayo na sinangag. Ito, itlog. Yan, may sili tayo sawsawan. Yan. Ito, may uga tayo. Tuko, yan. Tampat kini sa ano, sawsawan tuod kay kinamot na. Oh. Kain po tayo, kain. God bless po sa atin lahat. Maraming salamat.